Uh, live uh, ammunitions ano ay talagang uh, delikado ito, no?
Na ang boundary kasi ng paminta ng Mariveles yung Bohol, karugtong na yung Subic Bay.
Pangalawa, yung uh, sinasabi natin na yung sa pangisdaan naman, usually sa mga dagat nila tinatarget, ano, na kung saan uh, yung pollution mismo, ano, pollution ng ating karagatan, ng ating kapaligiran, dahil nga doon sa pag nagpaputok sila, may mga usok yan.
Doon, bawal, ganun din ang application ng batas. Hindi kaya dapat hindi ka pwede. Ngayon, nagsampa ng kaso, na tulad nabanggit ko kanina, nagsampa ng kaso ang Mercidar. Mercidar ay isang commercial capitalist na commercial fishing ang negosyo sa dagat.
Pagtama doon sa dagat, yung mga pulbura, yung mga bala ay uh, hindi naman na nila ma-recover yun, ano?
Ito po yung mga, mga commercial fishing na matagal nang nagpayaman at ngayon ay napakayaman na.
At unti-unti uh, nalulusaw ito at nalalason yung mga uh, bahura natin at iba pang mga uh, nandun sa ating karagatan.
Palagay ko may krisis sila at yung yaman nila unti-unti bumubulusok kung kaya hinahabol nila makapasok ulit sa municipal water.
So, ganun din naman sa kapatagan, ano, ay uh, nasisira din yung kalikasan sa mga, kasi pag tinamaan ng uh, bala yung mga, halimbawa, mga bundok, ayan, nasisira ito at talagang mahirap na makarecover doon sa tinatawag nating pagbalik doon sa kalikasan.
Para makapasok sila, marami silang ginawa. Dinimanda yung dinimanda yung mga U P R C A sa pagsasabing illegal, uh, labag sa kanilang privacy na sila ay panalo, panalo sila doon.
Uh, nakikita natin, ano, bukod nga ano sa pagkasira, yung trauma doon sa kanila.
Pero inakyat yon sa Korte Suprema, dininay yon ng Korte Suprema.
Halimbawa, biglang magpuputukan, ano, o kaya naman marinig na yung putok, yung mga tao, nagkakaroon sila ng tinatawag na hindi man uh, physical, psychological na uh, kung ito, apekto sa kanila.
Kaya hindi nangyari yung sinasabi nilang privacy, na nilabag natin ang privacy nila dahil gusto nilang gusto natin ilantad kung saan sila nangingisda.
Dahil uh, lalo na yung mga matatanda, naalala nila nung panahon ng Hapon na ganyan ang nangyari, yung putukan.
O di nag-isip na naman ng bagong paraan. Pinilit yung, yung provisions ng municipal water, lalo na ang usapin ng pagbabawal doon sa commercial fishing na pumasok sa municipal water.
So yun. At sa kabataan naman natin, yung, yung culture nila, no, na yung shock, gano'n, sa pamamagitan ng.
Kinasuhan nila ngayon yon ng unconstitutional.
Bagamat uh, sinasabi nila maganda, pero sa tingin nat- namin ay hindi ito makakatulong sa pagpapaunlad ng ating bansa.
Labag daw sa konstitusyon ng ating saligang batas ang pagpipigil sa mga mangingisdang Pilipino na mangisda saan man bahagi ng karagatan.
Bagkus ito ay nag-a-attract ng uh, gera sa atin mismo.
Tinuturing nila ang sarili nila kapareho natin. Kaya dapat wala daw.